Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Sa linggong ito ay ipagpapatuloy natin ang ating aralin tungkol sa Heograpiyang Pantao ng Timog Silangang Asya. Ang ating paksa ngayon ay tungkol sa pangkat etnolingguwistiko sa Insular Timog Silangang Asya. Ito ay kinabibilangan ng mga bansang Pilipinas, Indonesia, Singapore, Brunei Darussalam at Timor-Leste. Para sa ating pagbabalik-aral, buuin ang mga salita at ipaliwanag ito sa maikling pangungusap. Maaari mong ilagay ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Nalaman mo sa nakaraang aralin na ang bawat bansa na kabilang sa mainland Timog Silangang Asya ay binubuo ng maraming pangkat etniko. Mayroong iba't ibang wika, bagamat iba-iba man ang paniniwalang panrelihiyon, ay pare-pareho namang nagpapahalaga sa aspektong pampamilya. Alamin naman natin ang mga pangkat etnolingguwistiko sa Insular Timog Silangang Asya na kung saan ang Pilipinas ay nabibilang. Ang pagsasama-sama ng magkakaibang pangkat etniko sa Pilipinas ay tinatawag na Pilipino. Ang ninuno ng karamihan ng populasyon ay nagmula sa Malay na nagmula sa rehiyong mainland Timog Silangang Asya at Indonesia. Sa kasalukuyan, ang mga Pilipino ay binubuo ng humigit kumulang isang daang magkakaibang pangkat na nagkakaiba ng wika at kalinangan. Sa mga pangkat na ito, ang pangkat ng mga Tagalog sa Luzon at Cebuanos sa mga pulo ng Visayas ay bumubuo ng tig-isang ikalimang bahagi ng populasyon ng bansa. Ang katutubong pangkat na unang nanirahan sa kapuluan ay ang mga Negrito na binubuo ng mga Aetas, Ita, Agta at iba pa na bumubuo sa higit na maliit na bahagi ng populasyon ng bansa. Nakadagdag din sa populasyon ng bansa ang pangkat na may halong Chinese, maliit na bahagi ng lehitimong Chinese, Indian, American, at Espanyol na nandayuhan sa bansa. Tinatayang may isang daan at limampu ang kabuuang bilang ng katutubo at winiwikang diyalekto sa Pilipinas. Ang pangunahing wika sa bansa ay Tagalog na karaniwang winiwika ng karamihan sa Metro Manila, Gitna at Timog Luzon at mga pulo ng Mindoro at Marinduque.
Ang kulturang nabuo sa Pilipinas ay pinaghalong tradisyonal na Pilipino at tradisyong Spanish Catholic na nahaluan pa ng impluwensyang Amerikano at iba pang impluwensya mula sa Asya. Sa pagkakaloob ng mga Espanyol at Muslim ng espiritual na gabay sa mga Pilipino, naitatag ang mga simbahang Katoliko at moske ng Islam. Sa sistema ng pananampalataya, ang walumpung porsyento ng mga Pilipino ay Katoliko Romano. Ang Philippine Independent Church o Aglipayan Church naman ay naitatag sa bansa noong nineteen oh two bilang protesta laban sa pagkontrol ng mga Espanyol sa simbahang Katoliko. Ang Iglesia ni Cristo naman ay itinatag sa Pilipinas noong mga unang taon ng ikadalawampung siglo at nagkaroon ng maliit na dami ng tagasunod hanggang unti-unting lumaganap hanggang sa kasalukuyan. Ang Islam naman ay nakarating sa Pilipinas noong ikalabinlimang siglo mula sa Brunei. Ang Islam ay matibay na naitatag sa kapuluan ng Sulu at Mindanao. Bukod sa relihiyon, ang kulturang Pilipino ay nakasentro rin sa pamilya. Kadalasan ay extended ang pamilyang Pilipino. Mahalaga para sa mga Pilipino ang pagpapahalaga sa pamantayang panlipunan. Ilan sa mga ito ang paggalang sa nakatatanda, ang paninindigan sa mabuting ibubunga ng mga sitwasyon, pakikipagkaibigan, at pagiging makadiyos. Ang mga Pilipino ay kilala rin bilang mapagpatuloy o hospitable at mahilig sa kasiyahan. Ang Javanese ang pinakamalaking pangkat etniko sa Indonesia. Karamihan sa kanila ay naninirahan ng permihan sa rehiyong agrikultural ng Sentral at Silangang Java. Ang mga Sundanese naman ang pangalawa sa pinakamalaking pangkat etniko ng bansa. Ang karamihan ng wikang binibigkas sa Indonesia ay kabilang sa pamilyang Austronesian maliban sa mga wikang gamit sa New Guinea at ilang bahagi ng Moluccas. Ang Indonesian o Bahasa Indonesia ang pambansang wika sa bansa. Ang Bahasa Indonesia ang nagsisilbing malakas na puwersa sa pag-iisa ng kapuluan.
Ang walumpu't limang porsyento ng populasyon sa Indonesia ay Muslim. Bukod sa Islam, kinikilala rin ng pamahalaang Indonesia ang relihiyong Protestantism, Catholicism, Hinduism, Buddhism at Confucianism. Tulad ng mga bansang nabanggit na, ang populasyon ng Singapore ay binubuo ng magkakaibang pangkat etniko. Ito ay bunga ng nakaraang kasaysayan ng imigrasyon sa bansa. Dahil sa magkakaibang pinagmulan ng mga Chinese sa Singapore, ang pamayanan ng mga Chinese ay nagwiwika ng mga diyalektong hindi maintindihan ng magkabilang pangkat. Dahil sa dami ng wikang ito, apat ang kinikilalang opisyal na wika sa Singapore. Ito ay ang English, Mandarin Chinese, Malay at Tamil. Ang nabuong relihiyon sa Singapore ay may kaugnayan sa uri ng etnisidad ng mga tao rito. Ang dalawang katlong bilang ng mga Chinese sa bansa ay may malalim na pananalig sa Confucianism, Buddhism o Taoism o kombinasyon ng mga ito. Ang mga Malay ay mga Muslim. Samantalang ang pamayanan ng mga Kristiyano sa bansa ay lumaki na at kasindami na ng bilang ng mga Muslim. Ang natitirang populasyon naman ay pawang mga Hindu, ngunit marami rin sa mga Singaporean ang hindi kasapi sa anumang relihiyon. Ang Brunei ay isang malayang sultanato ng Islam na matatagpuan sa hilagang baybayin ng pulo ng Borneo sa Timog Silangang Asya. Ang humigit kumulang na dalawang katlong populasyon ng Brunei ay opisyal na mga Malay. Ang isang ikasampu naman ng populasyon ay kinabibilangan ng mga Chinese. Ang natitira pang residente sa Brunei ay binubuo naman ng mga katutubong Iban o Sea Dayak. Malay ang opisyal na wika sa Brunei at English ang ikalawang wika. Ang karamihan sa mga Chinese ay nagwiwika ng iba't ibang wikang Chinese, ngunit ang opisyal na wikang Chinese sa bansa ay Mandarin. Tulad ng mga Pilipino, ang pamilya ang sentro ng istrukturang panlipunan sa Brunei at karaniwan ding extended. Mahalaga sa kanila ang paggalang sa mga nakatataas na posisyon sa tungkulin at edad sa pamilya, maging sa lahat ng organisasyon.
Karamihan sa mga Bruneian ay Muslim. Dahil dito, ang kanilang buhay ay nakabatay sa batas at aral ng Islam. Bunsod nito, bawal ang pag-inom ng alak. Bilang mga Muslim, ang mga Bruneian ay nagdarasal ng limang beses sa isang araw at ang Biyernes ay banal na araw. Gayon din ang kalahating araw ng Sabado at Linggo. Ang Timor-Leste ay naging estado ng ikadalawampung isang siglo noong Mayo dalawang libo at dalawa. Ang mga tao sa Timor-Leste ay kinabibilangan ng mga Papuan, Malayan at lahing Polynesian. Karamihan ay mga Kristiyano. May apatnapung magkakaibang wikang Papuan at Malayan at diyalektong winiwika sa bansa na napangingibabawan ng wikang Tetum, na isa sa mga opisyal na wika ng bansa. Ang wikang Portuguese ay isa rin sa opisyal na wika ng Timor-Leste. Mahilig din sila sa masisiglang selebrasyon na idinadaos sa pambansa at lokal na antas. Ang kanilang lipunan ay tradisyonal at nakafocus sila sa pagkakaroon ng matatag na pamilya at pamayanan. Sa pangkalahatan, ang kultura nila ay pinaghalong impluwensya ng tradisyonal na Timores, Portuguese, Chinese at Indonesian. Ang karamihan ng populasyon sa Timor-Leste ay mga Katoliko Romano na nahahaluan ng kaunting bilang ng Protestante at Muslim. Matatagpuan din sa Timor-Leste ang mga gusaling may estilong pamana ng mga Portuguese. Ang karamihan sa mga gusaling ito ay gusali ng pamahalaan at simbahang Katoliko. Para sa inyong gawain, lumikha ng isang maikling skit na magpapakita ng inyong pagtugon sa pagpapalawig ng wikang kinagisnan. Batid kong marami kayong natutunan sa ating aralin at para sa tuloy-tuloy na kaalaman, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!